Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing.
Mga kabosing yun, bumalik kami ni Makmak. May bago kaming setup. Yun, posible na. <laughs> Hindi makakuha pa kami ito. Dito kami, sama kami ditong mamingwit. Naunahan kami. Mas maaga sila, mga kabosing. Yan. So, set up muna kami. Bale, apat na hook yung gagamitin ko. Tapos medyo mahaba na siya. Namili tayo ng floater na medyo mabigat para ano, matapon natin ng malayo. Sana hindi malagot yung line natin, mga kabosing. Lang mga kabosing ulit at update ko kayo.
A few moments later.
Mga kabosing, di pa tayo nag-uumpisa. Pero meron na. Bossing, sabi ko na sa'yo, swerte. Oh. Siniswerte kami, mga kabosing. Ayan oh. May isa na. May isa na, mga kabosing, yun. Good morning ngayon. May nakaisa na tayo. Saglit pa lang, wala pa tayo isang minuto. So, mamaya ulit, update ko kayo.
One eternity later.
Mga kabosing, lumipat na tayo dito sa side. So, lilipat tayo dun sa kabila. Kasi isa lang nahuhuli natin doon. Buti tayo nakahuli. Sila, lahat doon, wala pang huli. <laughs> Buti yung dalawang bata rito nakahuli. So, lipat tayo sa kabilang, mga kabosing. Sana makakuha tayo kasi mga 15 minutes na lang tayo. At may trabaho pa tayo, mga kabosing. Ganda sana mamingwit. Kaya lang, siyempre alam nyo na may oras tayo. So, update ko kayo, mga kabosing. Punta na muna tayo doon sa kabila.
2,000 years later.
Yun, mga kabosing, may huling bata rito. Ibigay sa atin yan, oh. Wow! Thank you. Yeah, it's very big. Yeah, thank you, Aki. Thank you. Yan, thank you. Thank you, Lord. Meron na tayo ulit. Pangalawang buri. <laughs> Yan, maybe I'll stay here a little bit more. Baka may mahuli pa sila, mga kabosing. Tignan natin ano doon, oh. Aw! Laki, mga kabosing, oh. Araw eh, oh. Laki. <laughs> Kadali. Uy, sabi ko napapaiwan ako eh. Swerte ako eh. Gugul na naman si Makmak. May huli na naman tayong isa. <laughs> Nakadalawa na tayo, mga kabosing. Balik tayo dun, mga kabosing, meron pa. Tignan natin. Sayang to, mga kabosing, oh. Tayong kakain nito. <laughs> Ang dami ring buri dun, oh. Grabe. Yun, balik tayo dun mamaya, mga kabosing. Ang bait nitong dalawang bata, oh. Lapitan natin, mga kabosing. Diyan tayo nakakuha ng mga isda, bossing, sa kanila. <laughs> Tigisa sila. Yan.
Ano lang sila, hinuhook lang nila. So single hook lang. Kung triple hook sana ito mga kabosing, marami. Kaya lang bawal eh. So single hook lang, tsambahan yung maano. Pero nakakuha pa rin sila oh. Ilang hook lang siya, tatlo. Oh. Yan, ganyan lang sila mga kabosing. Ito lang na to. Oh. Kasi dyan umakyat yung mga isda, tumatalon sila dyan. Papunta ron. Sa binimingwitan natin dun sa malaking ano doon, area doon. Ayan. Hagis lang nila dyan, tapos hatakin na lang biglaan yan. See? Yan, tali nila oh. Pag lumubog siya, biglang hatak. Yung mga isda sa ilalim, yung makukuha niya. Ayan, oh. Yaki, say hi. <laughs> I upload this on my YouTube, okay? I will upload this on my YouTube. Okay, thank you. Thank you for the fish. Both of you, thank you. God bless you. Yan, mga kabosing. So, babatsi na tayo. At naghihintay na si Makmak. Magugulat siya, meron na namang isa mas malaki. <laughs> Ay. Maganda kasama itong mga bata. Hindi lang kasi ano sila eh, for fun lang sa kanila eh. Dito sa kabila mga kabosing, tignan nyo. Nandito rin sila. Ang dami rin dito, ang lalaki. Kaya lang, hindi na pwedeng gamitin dito kasi maraming lumot dito, sasabit lang sila. Yan oh, yan oh, ang dami oh. Yan oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, grabe oh, ang dami oh. Oh, oh, oh. Takbon sila doon oh. Grabe, ang dami. Dito, mga ilan-ilan lang kumakain kasi ano sila eh. Ano, buwan na naman sila doon. Kasi malumot dito mga kabosing, kaya umakyat yung mga isda. So busog sila. Pag binuksan mo yung ano, puro lumot. Tara dito. Tignan natin mamaya dyan. Ayun oh, sa gilid na sila yun oh. Ah, ang dami oh. So ayun mga kabosing, hanggang dito na lang. Gulatin natin si Makmak doon. Mamaya ulit.
2,000 years later.
Mga kabosing, at kakauwi ko lang dito kila Makmak. Tignan niyo naman ang ginawa. <laughs> Bininyagan na kagad yung huling buri. No? Hindi na nakapaghintay si Makmak. Ah, Makmak oh, siniswerte. Mak, sabi ko sa'yo swerte eh. Hmm?
Swerte sa inyo.
Eh, wala mo din eh. Mak.
Nakalakal pa daw. Nakalakal pa daw ada.
<laughs> Tama, ito kami, hindi tama na. <laughs> Ayaw maniwala ni Makmak. Alam.
Ito pa?
Ay, kuha tayo stock ta. Gano'ng kalaki? Nabnabyag buhay pa. Tingnan mo yung tama niya. Ah. <laughs> Si Makmak na lang itlog. <laughs> Inggit na naman siya. So hanggang dito lang mga kabosing at alam niyo naman mag-almusal pa kami. Punta pa ako ng bangko sandali at labas tayo ng pera natin. Wala na tayong pera mga kabosing. Wala tayong panggastos. So hanggang dito na ulit mga kabosing. Salamat sa panonood. Bye-bye! Yun mga kabosing, buhay na buhay pa siya. Ay.
Nangalam na banda.
Oh. Hindi ko na swerte ngayong araw na to eh. Pag siniswerte.
Nangalam na banda.
Diyan mo lang. Parang bangus kalaki.
Diyan ti...
Diyan ti dakkel.
Di bye-bye.
Madi. Diyan.
Anti dati na. Ay ti nagbanitan tatay.
Di pangalan ti Buri. Diyan.
Ay ti rantay mismo.
Di bang diyan di dakkel.
Ano pa dyan? Kailangan.
Yan. Kakainom daw. Eh, laki-laki mga kabosing. Yan, tuwang-tuwa naman ako mga kabosing. Tulog pa kasi alaga niya ni Makmak kaya tahimik lang muna tayo mga kabosing.
Ayos lang.
No? Yum, yum, yum. Kabosing, pagkatapos ng ano, mamingwit, yan. Oh. Yan ang ating almusal with sili. Si Makmak nandun nagluluto mga kabosing. Yan, yan. Pininyagan na niya yung buri daw para makahuli daw siya ng buri. <laughs> Hindi pa siya nakakahuli mga kabosing. Gugulat ko si Makmak. So mamaya ulit mga kabosing. So bye-bye na. Maglalapang muna kami mga kabosing. Salamat sa support at panonood. Susunod ulit.